Dalawang beses ko pong napanaginipan ng mga kakatwa na ito. At I think ito ay nag-uh, occur sa akin uh, twenty twenty-three if I'm not mistaken. Hindi ko na po alam ang month. Actually, I already made some vlogs. Dalawang beses po akong nag-vlog. Pagkapanaginip ko po. At actually, kung kakalkalin niyo po dito sa aking mga episodes, I think makikita rin po ninyo. Kasi ako, sa totoo lang po, yung isa po roon, nilagyan ko ng Third Temple na larawan bilang nagsilbing thumbnail nito. Ah, pero siguro panahon na para i-summarize kong uli. Mas nakakatakot yung unang panaginip ko. Out of nowhere, ito po yung panaginip ko. Nakaupo kami sa likod bahay, doon sa panaginip kong ito, at yung pusa namin naging gold. Hindi ko alam anong significance ng pusa. Nagsigawan ngayon yung mga tao. Tapos, may mga taong, actually mga tao ang nakikita ko sa panaginip ko, pero hindi ko po sila kilala. Ang sabi nila, ayan na, ayan na, ayan na. So ako naman po, siyempre sa panaginip ko po, terrified po ako. I was terrified, uh, thinking, I said to myself, why? Why all of these things are happening and why our cat suddenly turned into gold? Naging gold po yung pusa namin. Kaya sabi ko, ah, takot na takot ako sa panaginip ko. Alam niyo po ba, ano po ba ang unang gagawin niyo pag natatakot kayo? Siyempre, eh, hanap ka ng isang comfort na ah, place kung saan pwede kang makomfort dahil natatakot ka. Ako, since nandun po ako sa likod bahay, pumasok ako sa bahay namin. Alam niyo po itong bahay po namin, pagpasok mo doon sa pintuan sa likod, matatanaw mo agad yung bintana. Okay. Yung bintana po namin, kitang-kita ko po doon sa panaginip ko, doon po sa amin pong bintana, meron pong mga tao sa labas ng gate. Kasi sa, yung gate po, kitang-kita na eh. May mga tao po sa labas ng gate. Sila po ay, uh, marami po sila. Hindi ko po sila mga kilala. Pero isa lang po ang sigurado ko. Hindi po sila mga Pilipino. They're not Filipinos. Uh, pagkatapos ang ginawa ko, uh, sumilip ako. Pagkatapos, nagsisigaw na yung mga tao. So ang ginawa ko, pumunta ako sa banyo. Tandang-tanda ko po, pumunta po ako sa banyo. Nagtatago po ako. Nagtatago ako. Yes, nagtatago ako. Pagkatapos, uh, bigla doon sa panaginip ko, parang hindi ko alam, parang naputol or something. Nandoon na po ako sa labas. At uh, nakikita ko po itong mga taong ito na hindi po sila mga Pilipino, mga Middle Eastern people po sila, both babae at lalaki, mga bata, mga taga Middle East ang itsura nila. Okay? At sila po ay doon sa panaginip ko ay talagang umiiyak.
Malapit na, ayan na siya, ayan na siya, sabi niya gano'n. Tapos ang ginawa ko po ito, tandang-tanda ko po ito, naglakad po ako, sinundan ko yung pila, sinundan ko yung linya kung hanggang saan. At ito po ay talagang makikita po doon po sa kanto, sa kahabaan, bago, bago magsimula yung street namin. Then nagising na po ako. Alam nyo, natawa ako nung una. Pinuntahan ko yung pusa sa likod. Uy! Ako sa pusa ko. Naging gold ka, ako. Baka naman may gold ka dyan. Ako, biniro ko pa. Hindi ko binibigyan ng pansin. Pero nung naalala ko po, <clears throat> Middle Eastern people, yung mga tao, parang naisip ko po yung, yung kaganapan sa tribulation. Hindi po ba? Kaganapan sa tribulation sila. Eh ako naman po yung nanaginip, so ako lang po yung nakakita. Alam niyo po bang takot na takot sila? They are in dread. They are in dread. No? Uh, great dread. Tapos fearful. In fact, yung isa po doon, bago po ako magising, nakasakay po sila sa parang, ano, hindi po siya, hindi po siya isang uh, sasakyan na modern, no? Isa siyang parang lumang sasakyan na hinihila ng isang hayop. I really don't know what, what, what the animal was, but I think uh, it was being carried by some animal in order for that vehicle to go on. Tapos, uh, nakita ko doon umiiyak yung babae na Middle Eastern, nakabelo siya, hawak-hawak niya yung mga anak niya. Then I woke up. Lord, ano yan? Ako. Nakakatawa talaga. Alam niyo yung pinaka nakakatawa, yung pusa, naging gold. I really don't know. Kung matutulungan niyo po ako, sana akong hindi naman po akma. Ako hindi po ko hingi ng tulong in a sense na gusto kong malaman. I don't care kung anong, bakit naging gold yung pusa. Pero may idea ba kayo? Anything biblical? Bakit naging gold yung pusa ko? Namin. Bigla siya naging gold. Mm. Kasi ito po ay nangyari, kung hindi po ako nagkakamali, bandang hapon, nagmimerienda kami sa likod. Yun po ang mga pangyayari. At ang, ang maaalala, ang naaalala ko, pagpasok ko doon sa bintana, kitang-kita ko doon sa labas ng gate namin, mga tao, kawawa sila. Nasa labas po ng gate namin, take note. Okay. Nangyari po ang panaginip na to Friday. Friday po naalala ko eh. And then, would you believe, the following Friday, ang panaginip ko doon na naman po sa tapat ng gate namin. <sighs> Doon na naman po sa tapat ng gate namin. Ah, ito, dito po sa panaginip ko, uh, nandito yung mami ko. Uh, nag-shopping daw siya niyan sa S M. Ah, S M, uh, sinabi niya yung branch eh, uh, S, sa M O A. Galing siya ng M O A. Tapos, nagdala niya yung mga pinamili niya. Ay, tumulong ka kanya sa akin. Oh, nandun, nandun pa sa kotse. So, pumunta, bago ako pumunta ng kotse, nagulat po ako. Alam niyo po kung bakit. Tanungin niyo. Yung gate po namin, <laughs> yung gate po namin, hindi na po yung gate namin. Alam niyo po kung ano, Isang templo na mataas. Isang temple na mataas. Napakataas na temple. Until lumayo ako para makita ko. Kasi sabi ko, "Ma'am, what, what's happening?" Ako gano'n. Ano nangyari? Ang ma'am ko naman, nakapagtataka po doon sa panaginip ko. Wala siya, dead ma siya sa akin. Wala siyang pakialam. Ah, wag mo kong istorbohin. Inaayos ko yung mga pinamili ko. Nag-shopping po kasi siya. What is this? Tapos yung pinsan ko at saka ako, doon sa panaginip ko, mga bata pa kami. Tinignan namin, hala, kanyang gano'n. Ang taas, anong pinsan ko. Anong mataas? Nagulat po ako. Ako po ay nanula. Alam niyo po ang kulay? Tandang-tanda ko yung kulay. Puting-puti po siya. May mga gold. Tapos sa taas niya, another, another pares ng gold. Na yung bawat, anong tawag dito? Bawat patong. Ang taas po at ang ganda. And then, eto na po ang pinakatalagang nagulat po ako. Yung mga tao po na nandoon, nakita ko po, nakita ko na po sila dati. Sila po yung nandoon sa unang panaginip ko. Nandoon sila sa Third Temple. Parang nakangiti na sila, masaya sila. I really don't know. Mga Middle Eastern people po sila. At ang conclusion ko, nung magising po ako, they are the Jews. Sila po ay mga Hudyo. Kasi itong panaginip ko pong ito ay bakit po siya nangyari ng Friday, then the following Friday I had another one. I think this was, this was twenty twenty-three. Alam niyo po bang gusto kong kalkalin dito? At uh, hahanapin ko dun sa nakaraang, yung sa old cellphone ko yung ano, kasi dun ko na-record eh. Gusto ko yung malaman yung significance. But uh, if you can, ano, ano po bang tingin po ninyo? I hope yung comment po ninyo maganda naman. Alam ko naman po maganda kasi maganda naman yung mga comments ninyo. Ako panaginip ko lang po yun. Wala po akong anything here. Ako sasabihin ko lang po kung ano po yung nangyari. Hindi po ako sinungaling na tao. Sinasabi ko lang po yung totoo. Kahit nakakatawa, naging gold ang pusa. Hindi ko alam kung aso. Hindi po, pusa po talaga eh. Pusa. What's the significance? Ayun ang pinaka, yes, at least, uh, dun sa una, parang kawawa sila. Pero the same location po ha, dun sa labas ng gate namin. Labas ng gate namin. Until nagbasa po ako ng Bible, mga ilang, mga ilang weeks. <clears throat> Nakita ko doon sa Book of Hebrews, si Jesus ay pinatay outside the gate. So, nakita niyo po, kinilabutan na po ako. That's it, Lord. Ako, Lord Jesus, that's it. You're telling me something. Please, Lord. Hanggang nabuo na po sa isipan ko yung daranasin nila sa tribulation. Yung mga Hudyo.
At, uh, pero successful po kasi sa tribulation, tatanggapin na po nila si Jesus as their Lord and Savior. Kaya nandoon po. Kaya ang confirmation po talaga nung nag-devotion ako, uh, nakita ko, oh, that's it. Pero yung gold, hindi ko lubos maisip, pusa naging gold. I really don't, I cannot fathom it. So, ako humihingi ako ng tulong sa inyo dahil kailangan, hindi ako humingi ng tulong sa inyo dahil kailangan ko ng tulong na mapaliwanag. Humihingi po ako ng tulong na mapaliwanag yun para at least malaman ko lang po ano po yung pusa na naging gold at at kung meron man, bakit naman po <coughs> pusa pa? Ba't hindi nilang aso or something? Mas maganda sana pag ano eh, pag tupa, naging gold. Maintindihan ko baka si Jesus yon. Pusa. Medyo hanggang ngayon naiintriga po ako. So, ayun, kayo na pong bahalang mag-ano ng conclusion ninyo. Salamat and Jesus truly loves us all.